So, yan guys, good evening. At ngayon po ay dumating ang kuya. Si kuya po ay nagbabiyahe ng mga tuna. So yan guys. At yan po ang ulo ng mga tuna na ibinabiyahe po nila kuya.
Talagang kamalila yung apat na ulo. Ah, yung Apat na mata.
mata. So yan po ay dalawa pong ulo ang dala ni kuya. Yan po yung napalang na ni tatay. Grabe po. Kuya, anong luto mo na yan?
Nilaga nga, ang style nito.
So yan guys, oh. Si tatay nagpapalang kagabihan. Ngayon po ay 10:30 na ng gabi. So ibig sabihin ko ay pagkagaling mo ng pagbabiyahe, dumiretso ka na dito. Dinahi ka na. Yan po, tang kuya kadarating laang. Anong ulam mo? Andoks.
Ito yung pampalasa lang sa sinigang, ah.
Oh, tatay. Oh, grabe tatay. Laki ng panga baga tatay ang tawag diyan, han eh.
sabaw lang, Oo. Sabaw lang ay. Ayos na ito.
Buta ito yung pala may mga sipsip ito. Oh, may mga laman po ay.
Saka gulay.
Ay, kuya, anong ginugulay dito sa ganyan?
Hindi pa naman sisigang.
Ah, sinigang din tatay.
Para kang ano, baboy.
Ay, nag-ilang kilo kuya ang isang ulo na yan?
5 kilo yan.
Ay, ay, ay. 5 kilo itong dalawa?
Baka ay anim.
Ah. So, yan po pala ay halos 3 kilo ang isang ulo. Ulo pala ang iyan. So, bukas ay... Kailan ba gali kuya ang patrabaho mo?
Tapos na yata sa tapos na di ay.
Abay, dapat ay pag magluluto ay pang ulam lang, pero pag ano sa pagtatrabaho na uli ni Tilat.
Aba, luluto na. Ang sigang mo.
Kaya nga hindi, pag ano rin, para si Tilat ay makatikim.
Luya mo lang at kamatis. Luyat kamatis.
Pero dito kuya parang hindi walang ganay ito. O dito sa amin ay wala pong ganayan.
Talagang gulay dito, ayos.
Ano tatay ang maiging gulay? Repolyo.
Repolyo nga, parang
Hani, dapat pala makabili. Repolyo, oh, pechay.
mas ano, mas ano.
Pechay na yung kuyang pechay na Tagalog talaga. Hindi yung
Tapos ka nga.
bukas po ako'y magluluto. Iya, ay talaga yung mata na yung tatay ay kay Maloy.
Sasabihin mo luyay. Kung iyan ang mata.
Ano tatay gusto ninyo? May asim?
Abay, masasarap ay.
Iya.
Ay, ito ah.
Hani, okra ni kuya. Tapos ay merong sitaw din.
Ikaw.
Tapos ay merong ano, kamatis. Ay pag ang pinakang gulay lang halimbawa repolyo o kaya itong pechay. Tapos ilalagyan lang ng pang-asim.
Ay, pag may gulay sa akin, tama na yun oh.
<laughs>
Sipsipin. Masarap na yan.
Yan.
Parang karne kalabaw. Ah.
Tuwan-tuwa na yung tatay. Parang mata na yan ng ano.
Parang mata ng kalabaw.
<laughs> Ay tatay, isa lang kay Maloy.
Ay, may sila. Ay, talaga, kasama.
Kaso nga lang tatay dati yung ipapakita yung luto na at pag gano'n, baka sabi na yung sobrang laki. Iya, ito na naman pati ang mga aso. Oo nga, hani, parang may palang pa nga tatay. Oo.
Oh.
Talagang hagot. Yan po.
Ay, oh, may sakalat sa may gulay ah. Ay, suldaron. Pero kung yung mga talagang malaman.
Nung tayo dumaan sa kuwan, sa EDSA, ay paglabas sa airport, ay iyon. Ay ayaw akong pansinin.
Yan po guys, at magsisigang na po daw tayo ng sisigang na daw po tayo ng tuna.
Ikaw, may gusto na ka. Ito gusto mo? Ano? Hoy!
Saka ba si tatay?
Yan, laki ng mata.
Tingnan mo.
Ako di.
At nakabili na po tayo ng mga pangsangkap sa
Ito ba kang gusto mo?
Dati,
Hoy!
sinigang. Kuya Jude, Maloy, tinan mo.
Ito gusto mo?
Yan, sarap paghigop ng sabaw na yan.
Ito gusto mo? Ito?
Oh, ay, pag niluto yan.
<laughs> Hindi, wala kayo mata.
Iya, ang laman na yan. Ay talaga hustong ulam. Sobra-sobrang ulam na yan.
isang gabi, dati baga Kuya Jod, hindi paggawa ang bahay nila Tita Huya. Ako hindi abot ng electric fan.
Oh, nagkikwento po si Maloy.
Nana, hindi ako abot ng electric fan.
Gabi.
Ano ba hindi napakita?
Tapos, hindi pa din yung kubo natin.
Ano ko kanin ah.
Ayun, sarap na yan.
Tapos, yung bahay nila sin dati.
Sinigang, sinigang.
Tapos,
Yan po, at magsisigang na po tayo.
Oh, sa mata ah.
Iya, talaga naman.
Kalaki. <laughs>
Maigi po ang higop na yan. Yan po yung sarap ang mata ng mga ganyan tuna.
Ah, sinabi ito. Ito may masisip-sipan eh.
Pampalasa po yan.
Ay, sa akin lang ay iya.
Yeah.
Oh.
Talaga pong yung pangapulayan ng tuna ay talaga napakalaman. Diyan po natin isasaklang sa malaking ano, kaserola.
Oh, ay dami naman ay sisik ang lahat ng mata.
Puro ko lang.
Ah.
Uy, marami naman.
Iba po yung mga ano lang.
Mabuto yan kaya rin.
Oh, eh, kalod na na oh.
Sipsipin lang.
Marami.
Sige, yung basura doon.
Yan po, naghiwa na po ng
Ito daw.
kamatis, sibuyas, saka po ng luya para sa ating sinigang.
Tim. Ilalagay natin mga rekado.
Yan po, nilagay na yung mga rekado sa kaserola at ito po muna yung ating papakuluan. Saka po natin ilalagay isda. Siling haba.
Sabi mo, anak, bibili ka ng garlic.
Mayroon pong okra, sitaw, at saka po kangkong.
Bukas na.
Yan po ang ating ilalahok sa ating sinigang na
Ito ilang araw ng pitas ito eh.
Hindi lang pati. Bumili ka lang ng isang cabinet.
ulo ng tuna.
Ano eh?
Yan po, at nakakulo na yung ating mga rekado.
Ano yun? Halika.
Put kulong-kulo na yung ating
Isawa.
Wala pa rin yata kasi niya.
sabaw. Atin na pong ilalagay yung mga
Ha?
Wala pa yata kasi. Lagyan mo ng kasi ito eh.
ulo ng tuna.
Lagi pa nga may asin muna.
Lalagyan na po ng asin at wala pang rekado.
Para
May lasa.
Yung lasa.
hilaw pa ni. Eh, di ba may maganda sipsipin eh, mga ita.
Yan po, nilalagay na. Yeah.
So, mamaya ang inyong imaloy.
Ito pong isang ano, kaserolang malaki po, isang sinigang.
Yeah, sabaw na ibang lasa.
Iba daw po ang lasa niya ng ganito. Ibang hagod. So, hintayin po lang natin maluto muna yung isda. Saka po natin lagyan ng pang-asim saka po ng gulay.
Tata.
Yan po, tinatanggal lang yung mga linab-linab na ano,
Kung kumain ka po yung sinigang.
kulo.
Aba, papakainin mo. Kaya ko siya kakain, wala ko yung talangka. Ay, sarap nga ito ko nang tanong ko nga kayo dito.
Ay, kakaiba, ito lang ito ah.
Abay,
Tuna yun.
Si Tilat mamaya.
kuha kayo tuto, kuha kayo tuto.
Kaya si Huya, si Tilat.
Pagmerienda mo sa tilap mamaya.
Po, lalagyan na ni tatay yung mga gulay.
Bukas sila mamaya, kanina, mamaya.
Okra at sitaw, saka siling haba.
Sa papares. Mamaya papares naman tutoy. Pwede.
Sira ng ulo. Tataya si Lolo eh, hindi ako tataya eh, talagang.
Ay, kaya tatatawa na sasabihin nila mga kaduhaan.
Oh, sabi tayo ni Lolo eh.
Pwede sila naman eh.
Lutuin muna, ano eh.
Okay lang yun. Halika, tayo bibigay sa'yo. Oh.
Malagyan muna
Halika.
ng isang kulo.
Luto na po. Ayan. Ito na ang ating sinigang na tuna.
Ano, Loloy?
Ayos.
Ayos, ayos.
Po, titikman na daw ang sabaw.
Titikman po natin ang sabaw.
Yan na po, nasandak na ang mata. Ito po yung ating sinigang. Atin na pong titikman. Yeah.
Ata ko ito, laki.
Sige pong naki mataba.
Wala naman yung mata. Hindi ko alam kung nandun sa mata. Ba?
Oh, kain na tayo.
Kaya na. Iya, halika na.
Bakla. Wala
Ano kaya mata?
Yan, ito na po yung ano, isang mata ng tuna, oh. Yan, sarap po na yan.
Kaya mga kutsara pang higop.
Sarap po na yung higupin.
Kuya, halika na.
Sige.
Mahirapan niyo si ano, si Pilat.
Ito po yung malaman. Yan po, kain na tayo, guys.
Kamay na lang kayo.
Oh. No, ka lang.
Okay, ako yung tingnan po.
Dito ka.
Sarap po ng ano, mata ng tuna. Malinamnam.
Kanya ah.
Lola, sa wala ang sa akin.
At si Mahal po ay tulog pa. At puyat.
Ayo.
Mamaya daw po kakain. At si Nini ay tulog din. Walang gabantay.
Put, put, put.
Kuya, halika na. Kuya.
Ayaw.
Diba? Kaya, kain na.
Hindi ba kayo? Ay, mami, basag ang plato.
Gulay.
Ang mata ni Kurulo ko ay malaki. Ganito.
Oo.
Ay, ito ba yung mata ni Ulo, kuya?
Ganyan yung mata
Ay, talaga, talaga tanong sa ba? At pag natin kung may antak nga.
Hindi nga ako kakain.
Aba, tikman mo lang.
Hindi hindi nakain. Ba't yun, ha?
Tikman mo. Tikman mo, dali.
Ay, ito nga.
Ayos.
Si Ate Tet, nakain ng ano,
Ito, aba, higop.
Ay, ito, ito ah.
Aba, higop nga.
Kuya, halika na. Oh,
Aba, nakakain.
Ano yung pang ulam yung buraw?
Yung buro at saka yung bigay niya. Yung na, palangkang na isaing.
Abi yung aming buraw, hindi pa natitirada.
Ay sila na may, hindi sila may doon kumain ay mag-asawa.
Tikman mo itong mata.
Hindi mo pa Ah, ano pa ulo yun?
Anaimig. Ayaw ko, hindi ko naitanong kay Paula.
Ano?
May nagmerinda din sila doon.
Subukan na lang kita.
May biscuit na tinapay ay.
Ha?
Para yung han sila arabis.
Wala ka ba kayo?
Wala po.
Ako na binibili mo sa mata. Ano yung baba? Ano? Sa tingin mo.
Ito mo sa may mata rin. Ha? Ay, sarap.
Gusto ko na yung tubig.
Tubig daw, Luli.
Tubig.
Nakaganon yung ata kutsara. Sino to? Kailan?
Ay, mama.
Ini utik mamo. Kaya kumain naman iyan.
Parang baboy, han. Ay, parang
Parang kalabaw. Malambot.
Mm.
Mga pinapag pinalambot ay masarap. Parang karne.
Anong lasa? Ayos.
Kala mo ko ay aso na ito.
Wala busi ang may maitim mo ah. Ito. Sabi ni Luli, bakit kaya may maitim?
May balat.
Yung pala balat.
Ang ulam.
Yo.
Iya, nabili ko lang ko.
Masarap ang sa mata.
<laughs>
Mahaba ito ang mata. Tingin mo. Malaki.
Guys, so ganito po kalaki yung pinag-anahan ng mata. Iya.
Hindi daw lagi si
Sarapan na.
Kinagat ko lang. Ito tayo tayo ng
samsamanta.
Oh, kasarap nga ng balat.
laman. Ayaw ko.
Kapal.
Ba't tayo mo nang busahin mo ito kumakabi? Kawali. Huwag ka lang ka doon.
Batay na. Kaya ba? Ito pa lang. Ang mga rin mag-isip ha.
Aba.
<laughs>
Susubukan ko ito.
Hindi naman ako maglilipit.
Baho na ito. Baho ito. Ba't ang bago sana oh?
Huwag ko na. Konti na, susubukan ko na.
Ah, baho nga yan.
Susubukan ko naman ito.
Ayos, ano eh. Masarap.
Masarap ang mata ni Trulo ko eh.
Masarap mata nito.
Ba't ako kumabit kami naman?
Tama ito. Ito, susubukan ko lang.
Ano na yan?
Masarap ang laman yan. Maligat-ligat. Para sa tuloy ng
Ayan, ano nito ulo ko eh. Mata.
Para tayo nag-restaurant ng gasa, hani?
Yan.
Hani?
Yan.
Para ka naka-restaurant. Baka ang order na 250 sa restaurant.
Talaga.
Yummy. Ay mo, kumakain. Masarap.
Hindi dahil dito yung Diyos ko ha. Yung nasa sarip.
Ano yan?
Yung aking tinimpla kagabi. May baso anak yan ah. Wala itong baso. Ako na, ito ko.
Baka ako
Ah. Subo.
Ya, wala kami.
Matinik ha. Pero ano?
Gusto mo sabaw? Ha? Ha? Gusto mo sabaw?
Duka ka pa na ba? Iya.
Sarap yung balatan. Maligat-ligat.
Ito ko eh.
Kaya nga ako nagluto na eh. Kamay nyo na eh.
Ay, di na tayo.
Kamay nyo.
Lola, ito.
Ay, di na tayo.
Aba, masarap.
Dito.
Mas
Ako may
hindi, ay, hindi pala ng lasa na yan, hani.
Dapat mo na.
Pala ang ulam na eh.
Kaya ko nito.
Paktor.
Ay, ayaw daw.
Ang lasa.
Ba't ang mata niyo?
Ginagawa
Ya, kainin mo na, katay ka.
Ito sa akin.
Na.
Parang tabahan eh. <laughs> Parang ka nagkain ng tabahan ng baboy.
Wala nang baso dito. Naubos na.
Wala na sa loob dito. Ito. Oh.
Nakita ko yung mata.
Talaga malaki ang mata na yun. Ito naman yung kain na kain ng mata.
No, ano ba?
Ito, galing doon sa tubig.
Hindi mo naman ilalagay. Yun ang sinasabi ko. Ah. Ah.
Mata.
Ah.
Oh, ay, ang galing doon sa akin.
Dilaw naman dilaw eh. Tapos asim-asim.
Doon wala nang ulit tubo ako.
Paano lulo yun ah?
Ay, di sa kawan.
Pag ano naman.
Kasunod kayo tinanaga.
Ang dami lang doon.
Pagkali ko doon sa harap.
Ayun, ayos po ang kain.
Baril mo eh.
Kumakot sa pantiyan ko.